Patay ang isang dating kapitan ng barangay sa banggaan ng pick-up at dump truck sa bayan ng Tabuelan sa Cebu. Ayon sa otoridad, nangyari ang trahedya sa kahabaan ng National Highway sa Sitio Campatok, Barangay Dalid sa nasabing lugar. Kinilala ang biktima na si Vicente Pontillas, 52 anyos. Sugatan din sa banggaan ang driver ng truck na si Michael Pontillas, 25 anyos, at anak ng nasawing biktima. Ayon sa Tabuelan Police, patungong Barangay Lugo ang mag-anak na Pontillas nang bumangga ito sa dump truck na minamaneho ni Richard Matugas, 27 anyos. Agad namang idinala ang mga nasugatan sa ospital upang malapatan ng lunas. Kasalukuyang nasa kustodiya ng mga pulis ang truck driver na maaring maharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide, physical injury at damage to property. At yan ang aking news scoop. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.